Hi guys, good evening, good evening America, good morning Philippines. <laughs> Uh, thank you sa mga nanood dyan sa ating mga simple vlog dyan. Thank you, thank you. And please come back to my channel, May's Vlog T V. Yan guys. So, our video for today is talking about our holiday from Cincinnati to do our eyebrows. Diba guys? So, we're done there and then come back the next day. Today, we have a lunch for my friends, few friends. And uh, I buy some langka. Yes, so my few friends coming here for lunch. So, she give me some gift, guy. O, diba? To Cincinnati, uh, I have gift from Columbus City, my friend, and Cincinnati friend, I have gift, and today I have gift also. So, buksan natin. So, thank you, thank you sa mga nag-live dyan. Dalawang friend nagbigay ng regalo. Di ba guys? Hindi mo expected, pero yeah. Tingnan natin kung anong regalo. Wow. Oh my God, what is this, baby? Easy for my car. Easy for my car. My friend told me just now. For my car. <laughs> What is this? What? <laughs> Are you using blanket while I driving? <laughs> Yeah, it's a blanket, guys. Yeah, I can put to my car when I uh, driving or anything, right? Uh, yeah, very nice. Thank you, Ima. Oh, di ba? Yan ang regalo natin, guys. So, yung isa, buksan natin. Diba? Pag nagbigay ka, hindi mo expect, hindi mo antayin na may magbigay sa'yo, balik. So, basta na lang may darating, oh, di ba? What is this? This is Gina. <gasps> Oh my God. Oh my God. Oh, wow. Maybe she buy from, uh, uh, what is that? New Jersey. <laughs> Oh, very nice. For winter also, guys. Oh, di ba, guys? Oh, di ba? Thank you, Gina. Madam Gina, thank you. May bulsa pa. Panglamig din. O, di ba? Suotin natin ito bukas.
Large yun. Oh, di ba? Oh, yan ang ating regalo, guys. Dalawang blanket at saka blouse pang lamig. So, di ba? Marami tayong regalo kasi meron tayong binibigyan. Marami tayong binibigyan. Mapamasko. Alam niyo yun, mga followers ko. Thank you, thank you sa ating uh, congratulations sa mga nanalo sa ating raffles. Meron pa tayong kasunod. So, kakain tayo ng langka. Ang iba, mukbang. Diba? Mm. Kala nyo, kayo lang. Mm. Mm. Mukbang ng langka. Sabi ko, buksan ko kanina yung langka. Busog na daw sila. Mm. Tayong kumain ngayon. Mukbang. Kain tayo, guys, langka. Diba, for many years. Ngayon lang ako nakakain langka kasi nakita ko sa isang store eh. Diba? Sabi ng nobyo ko, masarap daw. Masarap. Sarap to para sa atin, no, diba? Hindi lang sila kakain kay mabahuan. Oh. Mm. Kain tayo, guys. Congratulations sa mga nanalo dyan. Kung hindi nanalo, mag-antay lang kayo. May raffles pa tayo, no? Meron tayong live bukas. Kumustahin natin ang mga nanalo. Anong binili nila. Diba? Mukbang. Tsura natin to. Diba? Kain, kain. Diba? Mga bisita ko. Busog na daw sila. Diba? Mm, sarap. Mm. Ang iba nagmukbang ng pagkain. Ako nagmukbang ng langka. So yun lang ating bisita kanina, guys. Wala akong video kanina. Thank you ng marami sa mga nanood dyan sa ating mga simple vlog. Kung hindi pa nag-subscribe, subscribe kayo. At saka i-hit niyo yung notification. Kung meron tayong ano, raffles, maalam nyo. Or palista. Kasi lista-lista ako bago mag-raffles. Yung nakalista, yun lang kasali sa raffles. Diba? Kaya subscribe kayo dyan.
So, kasali sa sa ating raffle. Sunod. Sunod natin raffle sa birthday ko, guys. O, diba? Hindi ako magluto. Magpa-raffle na ako sa YouTube ko. Kung saan ka pa. Kaya hit niyo yung notification dyan. I-subscribe niyo yung channel ko. May's Vlog T V. Para sasali kayo sa ating raffles. Abangan nyo sa February, puhon, aking birthday, magpa-raffles lang ako. Hindi ako magluluto. Kain tayo, guys. Mmm, sarap. Diba? Nakita ko lang ka doon sa center. Nagbili ako five dollars. five dollars and ninety cents. Isang balot. Maliit lang, oh. Hmm, ito lang. Ito lang kalaki, oh. five dollars ninety cents. Hmm. Kain tayo, guys. So, iba yung mukbang ko, guys. Mukbang ko itong mga prutas na wala dito sa ano, na hindi ko lagi nakakain. Yung mga baboy-baboy dyan, kakasawa na yan. Prutas naman, na hindi natin makain lagi. Ito, eh, six years na ako, guys. Ngayon lang kakakain ng ano, nangka. O, di ba? Diba? Six years. Six years na sa Amerika. Ngayon lang kakain na nangka. Saan ka pa? Hmm. Konti lang ang ano, konti lang ang buto kaya kailanganin saingin. Maganda ito na prutas ba kasi yung, yung buto pwede mong kainin. Ibo-boiled mo. Di ba, guys? Mm. Mm. Mm, sarap.
Mm. So yan din guys, salamat guys. Please come back up. Please subscribe my channel, May's Vlog T V. I-hit niyo yung likes and i-hit niyo yung notification para meron ka updated sa ating mga videos o ating mga live, ating mga raffles dyan. I-hit niyo yung notification. Kung meron kayong puso, i-share naman ninyo para maka-attend din yung iba ng raffles natin. Palista, palista bago mag-raffles. Diba? So, yun lang guys. Bye-bye guys. Yun lang ating uh, uh, nangyayari sa ating holiday. Rating namin kahapon. Tapos, meron tayong bisita today for lunch. Diba? So, bye-bye guys. Yun lang. Thank you, thank you. Salamat sa nanood dyan, nag-likes dyan. Salamat. Kung hindi pa nakasubscribe, please subscribe my channel and hit notification para updated kayo sa ating mga videos. At hit naman sa likes dyan. Bye-bye guys! See you on my next vlog. Bye-bye. Bye-bye. Thank you sa inyong lahat. Merry Christmas and Happy New Year. Uh, hopefully lahat tayo meron mga blessing darating. Katulad ko, meron akong pinabigyan, sponsored. So, meron din dumating sa akin kahit kunting bagay, at least, diba, hindi mo inasahan, meron din nagregalo sa'yo. Diba, sa akin. So, yan. So, thank you, thank you sa ating mga blessing lahat this year. Hopefully, more and more. Bye-bye, guys. Bye-bye. Thank you.